Ito mga pare ko, ito yung ginagamit naming pang design sa ginagawa naming tulay. Ito po ay buong bato na binabasag namin. Ginagawang maliliit. Para makahanap ng ganito mga pare ko, kailangan pili yung bato, yung babasagin. Kailangan ng ganito mga pare ko. Safety first.
Wow!
Ito sila mga pare ko. Ay, kakahit yung video. Kumbaga mo papalto mong extreme.
Depende naman mga pare ko sa mga nagpapariprap. Minsan gusto po ng nagpapariprap nakatansi, lebelado. Pero minsan ayaw ng lebelado, gusto po yung worm type. Iba-iba po. Kaya tinawag na crazy cut mga pare ko kasi po sa mga hugis ng mga bato, iba-iba po na hindi po pantay-pantay. Sa mga magmimix ng riprap, mga pare ko, mas mainam po yung matapang yung semento. 5 na timba sa isang semento. Kasi po mga kapatid, mga pare ko, kung matabang yung semento, magkakalumot po yung riprap. Kahit po naka-slope ng 120 degree, magkakalumot po. Kahit po naka 90 degree yung riprap, magkakalumot po kung matabang yung mix, matabang yung semento. Hindi po katulad ng naka-riprap na maganda yung pagka-mix, agad po puputi yung semento at hindi po magkakalumot kahit po matagal na yung edad. Maraming uri ng riprap mga pare koy. Yung ibang riprap for preventing soil erosion. Yung iba naman, pag heavy, gumagamit sila ng riprap stock. Pero karamihan naman po, para design lang sa bahay. So maraming salamat mga pare koy. Sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli po. Salamat po. God bless.